Yan. Bali, ang una sa lahat po ay isang magandang magandang tanghali sa inyo. At tayo ay magsisimula ng magtrabaho, no, dahil tumila na yung ulan. Ngayon lang tumila. Kanina ay maulan pa. Papakita ko po sa inyo paano yung pagpoporma ulit, ano? Baka mamaya yung iba hindi naintindihan. Papaintindi lang natin na maayos yung pinakamabilis na proseso ng pagpoporma, no? At yung matipid na porma na hindi na tayo bili ng bili pa ng mga ibang gamit. Yung palipat-lipat lang yung porma para matipid. Ito po, ipapakita ko sa inyo. Let's go na po. Trabaho na tayo. Una po sa lahat, ito yung ating porma, no? Itong ating porma, lagyan nyo na kagad ng pako para isabit lang natin doon sa hollow block. Ito pa yung isa, pangalawa, para magbalanse po. Kailangan naman natin ngayon kumuha ng alambre, kahit single lang. Itong alambre, ito, kailangan po kunin natin sukat lang, ay sinlaki lang ng hollow block natin na yung bigang gagawin. Ilampas mo lang ng konti para may allowance po para sa pampulupot ng bakal. Ay pagpulupot sa kahoy, sa pako. Bali tatlo po ilalagay natin dito. Single lang po, wag nyo nang dubolin dahil maaksayado masyado sa materyales. Ayan, ito na po yung ating dalang pako. Bubutasin po natin yung plywood, ha, tulad nito. Pag binutas po, kailangan nakalampas dito sa may kahoy, ano? Makikita nyo yung kahoy at ang ating forma. Ayan po, nakita nyo. Ayan, nakatagos ang pako, oh. Ayan, lampas siya sa kahoy na to. Tatlo po yan, bubutas natin. Ayan. Tapos gagamit po tayo ng mga pakong didos.
Ayan, nakita nyo po yung butas, no? Ayan. Sinuot na po natin yung butas. Yung alambre sa butas. At sa tapat naman po ng butas, lagyan nyo po ng pako. Ito ay simpleng pamamaraan. Sa mga maraming construction workers, talagang alam na nila to. Ayan, tutupiin ng pako. Ayan, nakita nyo, meron na po, oh. Ganyan lang lahat yan. <coughs> Kailangan natin ng pako ulit. Abangan na natin lahat. Ayan, nakita nyo po, nakalagay na lahat ng mga alambre. Ayan, nakita nyo po, nakalagay na lahat ng alambre, no? Ngayon, itong pako na po na to, ay isasabit na natin doon sa hollow block. Ayan, bali kakabit na po natin yung forma na panlikuran, ano. Yung panlikuran po na yan, gaya po na sinabi ko kanina, isasabit natin yung pako na kinabit natin sa ibabaw ng hollow block, ano. Ayan, pag nailagay po natin yan, itatali po natin yan sa pangharapan naman. Yung mga alambre na yan, linalawit ko na yan, itatali po natin yan sa forma na ilalagay natin na pangharapan. Itatagos po yung alambre na yan para po iyan ay mahigpitan nyo dito sa may loob. Ayan, medyo ipapako ko lang yung kabilang gilid para hindi siya malaglag. Ayan.
At mamaya ay yun po, sige, papako ko lang po, medyo mahirap pagpako, medyo ano, mainit na ang panahon. Kanina umuulan, ngayon naman biglang init. Ayan ang pinako, ipapako na po. At ito na po yung isang forma. Ito po yung isang forma na sinasabi ko sa inyo, yung sa pangharapan, kailangan po yan ay lalagyan natin ng pako din na isasabit natin din doon sa hollow block para nibilado na po ang ating hollow block. Ano, hindi na po tayo maglilibil pa o kaya maglalagay pa ng kahoy para lang tuntungan ng forma. Hindi na po, iyan lang po yung pako, mga bulok-bulok. Yan po yung isabit nyo doon sa may hollow block na hindi po siya bumaba. Hindi niya kailangan bumaba, ano, para yan sa pagpuporma natin, mabilis na pagpuporma, no? Hindi katulad ng iba, kukuha ka pa ng kahoy, magpapako ka pa sa pader ng kahoy. Yan, diretso, dire-diretso po siya. Sasabit po natin yan, no? Pagkatapos po maisabit yan, yan po ibubutasan sa tapat. At ngayon naman po, bubutasan natin yung isang kapatner ng forma sa magkabilaang harap. Bubutasan natin yung sa harapan ng kapantay ng alambreng binutas natin kanina. Ayan, kung makikita nyo po, ilagyan ko siya ng pako na binaluktot para pag ipinasok yung alambre, dito po ninyo higpitan. Tara po, let's go.
Sa paghigpit naman, kailangan natin ng alambre o kaya martilyo. Kaya ako, dahil single lang, didos lang, is itong plies na lang.
Jay!
Oh!
Jay!
Oh!
Nasaan yung isang bike?
Ha?
Nasaan yung isang bike mo?
Ano ba baka nakitanis?
Di ba dalawa bike dito?
Oh, yung pula.
Yung pula nandito, yung isa.
Anong kulay? Blue?
Yung kay Jekong.
Eh, tanong mo kay Jekong!
At yan na po, ilagay po natin yung forma na pangharapan. Pag nailagay na po natin, nailagay yung sabit yung pako, isuot naman natin yung mga alambre, no. Pag naisuot natin yan, mamaya ipapakita ko na sa inyo.
Ayan, kung makikita nyo po, ayan na po yung alambre, oh. Nakapilipit na, no. Paghigpit niyan, huwag nyo po masyadong higpitan na. Yung sakto lang po lumalaban siya dahil masisira, mapuputol po yan. Oh. Pag oras na naputol yan, wala na. Sakto lang po, dahil luminipis po ang dulo niyan. Pag numipis ang dulo niyan, madali nang maputol yan kahit malagyan mo ng halo at masiksik, putol yan. Ayan. Kita nyo, ayan na. Tapos, lalagyan na lang po natin ng balagbag dito. Ayan, maglalagay na lang po tayo ng pinakakadena, no, sa ibabaw.
Sa paglalagay naman po ng kadena, maghanap lang po kayo ng mga kahoy na scrap. O kaya yung mga maninipis, pwede po yung maninipis dyan. At yan na po, natapos na natin yung paglagay ng kadena. Ngayon naman po, ilalagay naman natin itong mga bakal. Yan, lalagyan muna natin siya ng mga bakal. Sa paglalagay po ng pinakadawel niya, kailangan po itali nyo po siya sa biga, ano, para mas matibay po, kailangan po niyang maitali nyo pong maigi sa biga. Dalawa po itali sa ibabaw at ilalim, ano, para matibay po siya. Lahat po yan lagyan natin ng tali, hindi po pwedeng walang tali dahil pwede diyang kumapit yung trusses. Kaya kailangan pong may bakal, hindi po pwede pong wala niyan, dyan po lahat kakapit yan.
Bali, natapos na natin pormahan, ano. Ayan. Tapos na natin siya pormahan at nalagyan na rin natin siya ng mga bakal. Susunod naman natin ay yung poste doon sa ilalim, ano. Pormahan natin at susunod natin ay maghahalo na tayo, no, para mabuhusan natin to. Para tayo ay makapagsimula mag-trusses. Tara, let's go.
Ayan, nandito na tayo sa loob, ano. Ito po yung ating gagamitin pamporma. Ayan, popormahan po natin to. Ayan yung natira na mula sa ibabaw ng biga. Tatlong patong, ayan, oh. Kahit apat na patong pwede yan. Kahit lima pang apat, ganyan. Tapos bago natin pormahan yan, kailangan putulin muna natin yung bakal na si purlins na tumatama, ano, para madiretso tayo. At tamaan natin yan eh, para madiretso yung porma, no. Masagad natin hanggang doon. Para pormahan natin, ito yung plywood. Sa panlikod to, linagyan ko na ng alambre, no. Para salpak na lang natin sa likod. Ayan, pasok na. Yan, tapos na tayo magporma. Tapos din tayo, inabot tayo ng gabi. Hanggang dito lang po ang aking video. Maraming salamat po sa sumusuporta. Bye-bye!